Magandang araw mga maka full court, welcome back ulit sa aking channel. Ang pag-uusapan natin ngayon, naging desisyon ni Rob Pelinka patungkol sa pagkuha nila kay Bronny James. Masakit to para kay LeBron James dahil mas pipiliin pa pala ni Rob Pelinka si Trae Young kaysa sa anak ni The King na si Bronny James. Tila wala na nga po makakapigil pa dito at talagang hindi swak sa panlasan ng Lakers si Bronny James. Kitang-kita naman din na napakalaki ng agwat nila ng tatay niya. Kukunin lamang ang anak para lang masiyahan ng tatay, habang kahit sinong kuponan sa liga ay hindi magsasayang ng panahon o manlalaro kung alam nilang walang magandang maiambag sa kanila. Bibilang ng ilang taon bago makita ng isang manlalaro kung saan sila magaling o bago nila makuha kung saan sila magpo-focus na posisyon. Hindi nga po mag-aaksayan ang panahon ng L A para i-develop pa ng husto ang malalaro. Gayong papatapos na nga rin talaga ang karera nitong si LeBron James. Paano ba naman kasi mga maka full court, magde-decide na nga po si Rob Pelinka hinggil dito sa hawak nilang first round draft pick ngayong twenty twenty-four. Pipiliin nga po ng New Orleans Pelicans ang twenty twenty-five draft pick ng Lakers. So meaning Lakers nga po ang may hawak ng twenty twenty-four draft pick. Parte nga po yan ang trade deal nila dati nung nakuha nila si Anthony Davis sa Pelicans. Mas napupusuan ni General Manager Rob etong si Trae Young kaysa kunin lamang ang anak ni LeBron na si Bronny James. Gamit na gamit nga po kung si Trae Young ang tatargetin nila dahil kilalang-kilalang napakatinik nito bilang point guard. Maasahan at mas madaling itandem kay Anthony Davis. Lalopat kapag nagretiro na nga si LeBron sa liga. Maraming nadismaya sa balitang to. Halos lahat ng fans na pataas ng kilay sa binabalak ng Lakers, mga maka full court. Para sa kanila baka mas lalong mapapasama ang team dahil ang pinakamasaklap na pwedeng mangyari. Baka biglang lipat bakod nga si LeBron James. Alam nga po ng lahat ang plano ni LeBron na kahit sino pa man nga ang makakakuha na kupunan sa anak niya. Gusto niya dito din siya maglalaro. Makailang beses nga pong nasabi na yan ni LeBron na tila parang ayaw yata ang makinig ni Rob Pelinka dito. Nadismaya na nga rin po dati si Rob Pelinka dito kay LeBron. Ang resulta ay katakot-takot na kapalpakan. Puro turnover at talagang todo sisipa kay Russell Westbrook ang lahat dahil talagang nasira nga daw ang chemistry ng buong kupunan. Kaya eto malamang ang dahilan kung bakit tila ayaw na ngang magpa-impluwensya pa ni Rob Pelinka kay LeBron. Dahil mas alam pa ni Rob Pelinka kung paano buuhin ang kanilang team.
Kumbaga, trust your gut sa mga desisyon mo. Kapag eto nga po ang nangyari, alam na ng lahat na pwedeng-pwedeng lisanin na lang bigla ni LeBron ang Lakers. Lalo pat wala siyang planong kunin ang player option. At yun lamang po mga ka-full court ang hatid kong balita ngayon. At kung nagustuhan nyo yung aking video, mag-subscribe na lang po kayo or like at para updated po kayo sa mga bagong kong video. If nagustuhan nyo yung video, kung may time po kayo, mag-iwan na lang po ng comment sa video na ito.